Iba't ibang kagamitan ng ating mga men in uniform, gaya nga nitong 3D printer at itong may bigat na halos 50 kilos o katumbas ng isang sakong bigas, ang personal nyo pong makikita ngayon sa Luneta. Kaya po tara, samahan nyo ako today ating pasyalan ang iba't ibang mga rescue at military equipment na makikita ngayon sa Luneta.
So andito tayo ngayon sa Luneta and tingnan nyo yung mga nandito. So andito yung mga kagamitan ng ating mga military. Ayan, gaya nito. So meron nga ngayong ongoing na mga pampamahalaang programa at serbisyo dito sa Luneta. Para rin po ito sa Independence Day celebration at ito yung mga kagamitan ng ating mga military. Ayan, alam ko ipaparada ito on June 12.
Iba't ibang ahensya nga po ng gobyerno ang nagsama-sama dito sa loob ng Luneta para magbigay po ng iba't ibang serbisyo sa publiko. Yan po ay para sa selebrasyon ng Araw ng Kalayaan. At isa po sa talagang agaw pansin ay itong mga rescue and military equipment ng ating mga men in uniform. So, pag napasyal po kayo sa Luneta, simula po ngayong araw, June 10, at sa mga susunod po na araw ay huwag kalimutang bumisita at pumasyal po dahil personal nyong makikita, personal nyo pong mahawakan at makakapag-picture sa iba't ibang mga kagamitan ng ating mga military. So simulan natin dito po sa Philippine National Police, yung kanilang mga ginagamit po sa kanilang trabaho at operasyon.
Pagkatapos natin doon sa Philippine National Police ay dito naman tayo sa exhibit ng Philippine Coast Guard. So ito yung kanilang mga equipment na ginagamit for rescue and operation po ng PCG. So ang kinagandahan po dito ay pwede nyo mismong isuot, mahawakan ng personal at syempre makapagpa-picture sa iba't ibang mga gamit na naka-display dito. So pwede naman po kayo magpaalam sa mga naka-duty or nakabantay nating mga men in uniform. Then ito naman yung mga kagamitan ng ating BFP or ang Bureau of Fire Protection. And mostly nga dito ay mga gamit nila for rescue operation. Syempre, pag may sunog or kung ano man pong sakuna. So andito rin po yung ating mga taga BJMP at ang PDEA. By the way, pwede po kayong magpa-picture dun sa mga nakita nyo na mga unloaded na mga armas. Magtanong lang po kayo or mag-ask ng assistance sa ating mga men in uniform na nandito po. Ito naman yung sa may Philippine Navy. Tingnan nyo naman si Kuya, oh, talagang sinukat at nagpa-picture dito.
So hindi ko po kukuhanan lahat ng mga naka-display and naka-exhibit dito sa Luneta. Kaya mas maganda po na personal kayong pumunta or pumasyal dito, lalo this coming June 12, no? Dahil walang pasok. For sure, mag-e-enjoy kayo dito sa mga makikita po ninyo. Dahil bihira lang po yung pagkakataon nito na makita natin yung iba't ibang mga kagamitan ng ating mga men in uniform, mga equipment nila for rescue and operation po. So sa ngayon, nandito naman tayo sa Philippine Army at ito naman yung mga naka-exhibit, no, dito sa kanilang booth area.
Simbolo ng ating pagkilala sa karapatang pantubig sa ilalim ng batas. Ating karagatan, ating karapatan, ating kinabukasan.
Kahit picture mo dyan, sir, pwede natin ipa, ano yan.
Kalinaw na buhay.
3D siya, sir.
Alam niyo ba, ang EEZ o Exclusive Economic Zone ay bahagi ng karagatan hanggang 200 nautical miles mula sa baybayin ng isang bansa.
Yung battery dyan, sir, makita mo dito. Ah, okay. Pero yan, ano lang yan. Pero iba yung pag nandito na sa pinaka totoong battery.
Sa ilalim ng UNCLOS, Philippine Sea.
Sample lang to, sir.
Ating karagatan, ating karapatan. Ito ang UNCLOS, United Nations Convention on the Law of the Sea.
50 kilos pala ito. Grabe. Pagod na pagod siguro mag...
Pinatupad ito noong 1982 at nilagdaan ito ng higit 160 bansa, kabilang dito ang Pilipinas at China, para malinaw kung hanggang saan ang karapatan ng bawat bansa sa dagat. Sa UNCLOS, may maritime zones na sinusunod para Iwasan ang pagkakaroon. Ating karagatan, ating karapatan, ating kinabukasan. Kalinaw na buhay. Alam niyo ba? Noong kalagitnaan ng 1990s, nagtayo ang China ng maliit na estruktura sa Mischief Reef na sinabing ito lamang ay isang fisheries shelter. Pero noong 1995, sinakop na ito kaya nagprotesta ang Pilipinas. Simula noon, tumindi ang panghihimasok ng China na hadlang sa legal na operasyon at paggamit ng karagatan ng Pilipinas. Noong 2013, nagsampa ng kaso ang Pilipinas laban sa China sa Permanent ating karapatan, ating kinabukasan. Kalinaw na buhay.
At bago ko po makalimutan, meron din palang photo booth dito yung ating Philippine Army at may libreng free print ng mga pictures po. At syempre, tingnan nyo naman, oh, nakakatuwa itong kinokontrol ni Sir dito. Ayan. So isa lang ito sa mga pwede nyo pong makita dito po sa mga naka-exhibit ngayon sa Luneta. Ngayon tayo naman po ay dumako dito sa Philippine Air Force. So tingnan natin kung ano naman po yung mga makikita natin dito sa kanilang exhibit, ano, sa kanilang booth area. So parang sila lang ata sa ngayon yung merong mascot. By the way, pwede kayong magpa-picture sa kanilang mga K9 dogs na kasakasama po dito sa loob ng exhibit area. So dito naman po tayo sa AFP Reserve Command at kung mapapansin nyo, yung mga naka-display ngayon dito ay mostly for rescue operations po. Ayan yung mga kagamitan po nila. So kung mapapansin nyo, yung na-feature natin vlog today ay ayan nga, mga military equipment for rescue and other operations po, no, ng ating mga men in uniform. Pero for other government agencies po, andito sila nakapaikot sa bahaging ito po ng Luneta para nga po magbigay ng iba't ibang serbisyo sa mga kababayan po natin. Kaya don't forget to visit po
Dito sa Luneta, especially this coming Thursday dahil wala pong pasok on June 12, holiday. At ito pa yung ilan sa mga nakita natin, no? Yan, mga communication equipment ng ating mga men in uniform.